Lonely people in the world and it's gonna be fine. Makakain to?
Hindi.
Hindi! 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 Good morning mga kabembot. At saka ang lapit ng mukha ko. So ngayon, ito na. Ito na mga kabembot. At ito buhok natin. Nagtulos na sila. Habang nagtutulos kanina, kasi dapat meron akong mga video yung nagtatanim kami. Na-delete lahat sa cellphone ko. Promise. So ito na nga. Ito na yun. Malaki na yung mga halaman na tinanim namin. Ayan na yung mga... So sana maging okay siya at tumba siya, tumba siya. So lagyan natin siya ng bukas sana magising yung mga kamatis na naubusan na dahil sa ulan ng ulan araw-araw. So,
Kaya yung mga kamatis. Yung tulos guys, lalagyan pa ito ng mga tali para ang each kamatis, lagyan siya ng tali pataas. Taas. So maganda na siya tingnan. Nakuna na ng mga, hello, ayun nga, oh, yung mga ganito guys, oh. Tingnan mo, alam mo, namatay na ang ginagawa ko dyan. Ganyan siya. Lagyan natin ng mga ganun, ay.
Many hours later.
Hello mga kabembot! Magtatanim kami. Alika Tunya, abi na yung ano, bigay mo sa akin yung ano. Yan. Ayan. Sige, sige, agad na. Back, back. Oh. Blue, blue, tut, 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 tut. Alika, alika, samahan mo ako. Tatanim na natin yung nakuha ko kanina. Tulyasi. Seeds of the market.
I am the one, the way your son don't need a
May nakuha din ang bahong tae naman. Ang bahong tayo ng baboy! Ayan. Oh, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ang aga namin gumising, no? Okay lang ba? Ang aga namin gumising. Oh, pak, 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 pak. The sun is sunrising. Saan tayo magtanim?
May saruan tayo. Doon, doon, doon ang
Doon walang tanim, no? Ito may tanim lahat. Be, alam mo, namatay ito, di ba?
Hindi pa gama.
Parang akala ko patay. Tinaniman ko, tatlo na sila da. Join force. Wow! Ayun, nabuhay lahat dito, di ba? Mas okay talaga pag maliit dito, oh, kulang isa. Ay, meron pala, maliit.
Kamatis ba yan?
Ay. Kami balam kayo.
Hindi.
Konti lang.
Kami balam.
Dito, Bi, ito isa no, ito isa. Matinik to. Dito.
Hindi tayo kami Ken. Dito madami-dami.
Ah, dito. Ang tinik.
May hindi niyo pa pinagpasan. Oo, may sky kami hanggang alas ka rin dyan.
Good morning, Bluetooth. <laughs> Sayo, sayo, Bluetooth.
Gayanan.
2 hours later.
Kalay, punso ah. <laughs>
3 hours later.
Mga kabembot! Ayun. Tingnan mo to dito. Tingnan mo doon. Tingnan mo doon. Dahan-dahan naman. Mahilo na naman yung magtingin yan. Ayan. Yung tinapakan ni Tonyang. Oh, umusog ka doon. Huwag mong tapakan. Pakita mo yung lupa. Ayan. Yung may mga nangamatay dito kasi nga nilibing sila so namatay. Ito itatanim. Tamnan natin. Anong tawag doon? Pag may namatay?
Maghuhulip.
Paghuhuli. Huhulit?
Oo, replanting.
Ah, uulit. Replanting. <laughs> Bubo.
Huhulip. Replanting.
Huhulit ang tawag. So, tamnan natin ulit. Sayang kasi. Alam nyo, ang isang ganito, 2 pesos, 2.50, no?
Mm.
Mahal din. Kaya, pahiga-higa daw para ano, kasi, no, pahiga-higa, hindi, di ba? Ayan, oh, naghiga naman siya. Mabilis lang magtanim, ganyan lang, oh. Tapos duraan mo. Tumubo kang marami.
Pagpataba, di ba? Pauod. Makakain to?
Hindi.
Hindi! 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 Go! Go na! Go na! Hello mga Bebe Loves, mga kabembot. Ngayon mga kabembot, tingnan nyo kahapon, no? Tingnan nyo kahapon, no? Oh, tingnan nyo kahapon. Ayan, di ba? Maraming ano kahapon, yung mga uray, mga damo-damo na nakahalo sa kamatis. So, tapos na po nila ginamas, gamas. Gamas meaning, tititititit. Ito po ang meaning ng gamas, meaning ng gamas. Nilinisan nila, kinuha nila ito mga ganito, damo-damo. Damo-damo, gipangkuha nila ang mga damo-damo, gipangkuha. Tapos, ang ginagawa namin ngayon, kumukuha kami ng mga seedlings doon. Doon yung taniman ng seedlings na, pakita mo naman. Ayan, ayan lang, oh, wala na, sige, balik. <laughs> Ayan, yung ang seedlings. Tapos, meron kasi mga namamatay, yung mga namamatay, inire-replace namin ng mga bagong seedlings na tulad ng ginagawa ni Tonyang, ganyan, mga pagtanim-tanim. So, may mga area na mga lugar na wala siyang mga seedlings na. So, ang gagawin namin, tatamnan namin siya ulit kapag meron pang seedlings. At saka, sa susunod na araw, ano tayo? Magtatali. Tatalian na to siya. Tatali.
Fertilizer muna.
Ah, fertilizer muna bukas. Mag-fertilizer kami bukas gamit ang tai, ipot, ipot ng manok. <laughs> Tulos. Ayan. Tulos meaning, tulos. Ito yung clueless lonely people in the world, and it's gonna be fine. And in my life when everything was wrong, so you're alright. Ganun siya. So, ang ganda
Meanwhile, at the Krusty
na, no? Ang ganda na ng kamatisan. Tingnan niyo yung before and after. Oh. Before. Then ngayon, ito na siya. Ngayon. Before. Then ngayon, ito na siya. Ito na siya. So, itatanim ko na lang itong dalawa. Hello mga kabebot. Sa next video ko, ipapakita ko sa inyo ang tawag nun? Tatali.
Okay na yan, pagtatali. Basta ngayon, tawag ito tulos. Tulo, pagtutulos to, tulos ang pagka... Pero sa Bisaya ang tulos, yung sa English niyan, sperm. Oo, ang tulos. Pero sa Tagalog, pagtutulos is paglalagay ng kawayan.
Kawayan.
Nakakabitan ng mga, anong tawag nun? Tali, tali. Kung itatali ko siya sa taas, ganun. Para ano, para hindi siya maano ng hangin, pagtutulos. Oh, tingnan mo, ang lawak pa niya ng gagalawin niya. Oo, oh, ganyan. Yan. Yan, balik ka dito tayo.
Kailangan ganun.
Ayan lang po. Ganyan po kasaya sa buhay bukid, di ba? Magsali ka ng tanim ng mga kamatis, kahit ano-ano, ampalaya, sitaw, batong, alugbati, talong, kalabasa, okra, tanan-tanan pa, nasa bukid lang natin makita. Kaya, see more videos to come in my Bembot page, my channel, blah, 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 blah. Wala ko yung laman, may istorya sa inyo na lang. Maayong buntag! Og love, love, love lang! Ito na guys, tama na. Bukas mag-iipot tayo. Maraming salamat. Sa next slide is mag-iipot tayo. Salamat muna today mga ka-vloggers, ka-Bembot, Bembot, bye. Ay, pakita ko si Bluetooth. Bluetooth! Ah! <laughs> Bye-bye!